Anong mangyayari kung pagsasamahin mo yung 10 comedian sa iisang lugar? Isa tong bagong reality TV show kung saan magsasama-sama sa iisang bahay yung 10 sikat na comedian sa Pilipinas. Kailangan nilang magstay dito sa loob ng 6 hours at sa 6 hours nilang magkakasama, bawal silang tumawa. Oo, bawal tumawa. Pag may tumawa, mamawarningan sila at pag sumobra na yung tawa nila, dito na sila pa isa-isang matatanggal. Challenge dito, since mga comedians nga sila, susubukan nilang patawanin yung isa't isa hanggang sa isa na lang yung matira sa kanila. At bakit nga ba nila to ginagawa? Dahil yung pinaka-last na matitira doon sa lugar na yon ay mananalo ng 1 million pesos. 1 million pesos for 6 hours na hindi ka lang tatawa. Ganun lang kasimple. Title ng reality TV show, LOL, Last One Laughing Philippines. To be honest, nung unang beses ko narinig yung premise ng show na to, medyo naguluhan ako and hindi ko na-imagine mag-work. Cringy, lalo na with the current state of mainstream comedy dito sa may Pilipinas, pero somehow it worked naman. Siguro what worked here is yung freedom nila na mag-joke ng mas natural. I mean, may mga limits pa rin syempre, pero mas maluwag kumpara sa mga normal na TV jokes dito. Mga favorite ko dito, sila Chad Kinis, si Empoy, si Negi, si Gerald and Kim, tsaka syempre si Rufa na grabe yung tawa ko sa kanya. Lalo na yung solo performance niya na meron siya mga wordplay na jokes na syempre ang simple lang naman, pero nakakatawa dahil sa delivery ni Rufa Mae din mismo. Chad Kinis naman tsaka kay Negi, gusto ko yung humor nila kasi ang natural lang and konting kibot lang tsaka yung deadpan na pagjo-joke nila, tawang-tawa din ako doon. What's interesting din dito is 6 hours lang silang nandun sa lugar na yon. So sa loob lang ng 6 hours, nagawa nila ng TV show na akala ko nga nung una mala PBB na 100 days sila doon. Tapos 6 hours lang. You know, may mga ibang comedians dito na hindi patok sa inyo or may mga certain issues sila na hindi nyo nagustuhan. Ako din naman, may mga ibang comedians dito na hindi ko talaga gustong gusto. Pero natawa din naman ako most of the time sa series na to. Even may mga times na hindi ko bet yung pacing and yung flow ng jokes and the way it was presented on screen. So expect nyo lang din yung mga ganong moments. Ngayon, may mga jokes naman din talagang hindi nag-work for me, pero once nag-work naman yung mga jokes nila, nag-work talaga siya sa akin. Lalo na doon sa may episode 1 dito, tawang-tawa talaga ako. Episode 2, medyo lumaylay, pero okay pa din naman. Disclaimer lang, hindi ko pa napapanood yung episodes 3 to 6, so 1 and 2 lang tong review na to. <laughs> Judging the two first episodes pa lang, may potential naman. So, nasa inyo din talaga kung ano yung humor nyo. Yun, again, ang title ng reality TV show na to ay LOL Last One Laughing and ang torta rating ko ay 7.5 or 8 out of 10.